Paano makita lahat ng nag-unfollow sa inyong Facebook page? Una, sa left side, i-click niyo yung profile and then lalabas yung manage. I-click niyo ulit yan. Pag-click niyo dyan, mapupunta kayo sa professional dashboard. Scroll pababa, hanapin niyo yung help and guidance. And then sa baba nun, may makikita kayong new page guide. I-click niyo ulit yun. Pagka-click niyo nun, may makikita kayong get to know your page. Sa baba nun, may makikita kayong page insight. And then, i-click nyo uli yan, may makikita kayong view page insight. May makikita kayong see details. I-click nyo lang uli yan. And then, mapupunta kayo dun sa discovery. Sa baba nun, may makikita kayong interaction. I-scroll nyo uli yun. Sa pinakadulo, may makikita kayong others. And then, sa baba nun, may makikita kayong unfollows. Yan yung mga nag-unfollow sa Facebook page nyo. Kung may natutunan kayo sa aking simple tutorial, follow me on Facebook page, KAFAFI T V. Subscribe nyo rin ako sa YouTube channel, KAFAFI T V. Please like and share. Maraming salamat.